At dahil sahuran na naman ngayon at araw naman ng market time, kaya naman pupunta ulit tayo ulit ng fish market. Bago ka nga makarating sa fish market ay nadaanan ko ang kamsa-kamsa dito, mga pre. Yun yung 5 piso ang bawat item, mga pre. Or 5 riyal lang ang bawat isa. At mabalik na nga tayo dito, pre, sa fish market. At pagpasok ko nga dito ay iba ang sarado pa. At dahil late na rin ako napunta, mga pre. At dito nga ako pumunta muna kay Suki. Dito ako sana bibili. Kaya lang mag-ikot-ikot muna tayo, mga pre. At dito nga ako nabili sa may katabi niya na tumpok-tumpok. At natawad pa nga ako dyan, pre.
Aywa!
Hada di wahid discount? No, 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 hada. Ha?
هذا 20 sale, 15 ريال كيلو.
No, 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 no. Hada bangus.
Bangus 25 kilo.
Mafi 10. Hada fresh? Can I check? Can I check?
Fresh, fresh.
Fresh.
Taza. Taza আছে। Check, check, check.
Hada red eyes na, mafi. Hada. Hada.
At kung nadinig nyo nga eh, napamura pa ibang lahi dyan sa pagtawad ko. Pero ibinigay na rin nung ako'y nagbabayad na sa una kong binili ng mga isda na 10 riyal lang ang tumpok. Bali, tatlong klase kasi na seafoods ang binili ko sa kanya. Pero nung paalis na nga ako, eh, binigay na rin ang bangus na 7 riyal lang ang isang piraso. Dito nga sa nadaanan ko, eh, meron pang nakatumpok na 10 riyal lang ang bawat tray na ganyan, mga pre. Pero yung maraming tumpok po na yan ay hindi po 10 riyal yan per kg po. At sa katabi nga niyan ay nabili na rin ako ng chicken. Chicken skin, chicken feet, at chicken manok. At nang kinilo pa nga ni Sadiq ay sobra, eh babawasan pa niya sana. Sabi ko, "Wag na, discount na yan. Eh marami naman akong bibilin." Kaya yan, nagkabayaran na kami at nagkasundo na kami. At pagkatapos niyan ay lilipat na tayo sa may gulayan, mga pre. Kasi po ay magkakatabi lang po yan ang bilihan ng isda, manok at baka. At dito naman ako, pre, sa may gulayan. Suki ko din to, kaya naman namili na ako at ng mga bibilhin kong gulay. At dito sa suki ko ay kilala na rin ako sa pagbili ko ng gulay. Kaya naman pagbili ko dyan ay nakakatawad pa rin ako at nakaka-discount, mga pre. Kaya naman ilalagay ko na sa bag yan at ilalagay na natin sa harap ng scooter yung mga nabili natin na mga gulay. At pupunta na nga tayo sa bilihan ng mga baka, pre.
How much hada? Oh, mafi 15? Ha? Okay, okay. 1 kilo, ah.
At napayag na nga si Sadiq sa pagbili ko ng 15 na beef ribs na may laman. Katapos niyan ay pauwi na nga tayo, mga pre. At pagdating ko nga, pre, ng bahay ay talaga naman uhaw na uhaw ako dahil sobrang init. Kung makikita nyo nga ay nagmamantika na yung ulo ko. Kulang na lang ay salukin ko para ilagay sa panggisa. At hindi ko na nga nilinis ang isda at ilagay ko na sa may chiller yan para kinabukasan ko na lang linisin, mga pre.
Bali, ito pala, mga pre, ang total ng aking pinamili sa fish market kanina.
Tilapia, 10. Pusit, 10. GG, 10. Tas yung bangus na tinawaran natin, 7. Total 37. And then itong beef, 15 na dating 18. And then ito naman nating chicken, mga pre. Chicken skin, 5 riyal. Chicken feet, 5 riyal. And chicken wings, 1 kilo, eh, 7. Kaya total ay 17, mga pre. Yung mixed vegetable naman natin, ito. Talong, okra, sitaw, kamatis, kalabasa, pechay, saluyot, tapos sili. Mix na yan, pre. Marami na yan. Magagamit yan. And ang total niyan ay 25. Bali, ang grand total natin sa pinamili natin na vegetable at lahat-lahat ay 131, mga pre. Pagka isinama mo pa yung rice dyan na 5 kg, eh, 22. Siyempre, maximize na natin sa 10 kilos isang buwan. Kaya 44 na jasmine. Bali, ang grand total niya ay 175 SR. Yan, di ba? Kasyang-kasya yung 300 SR na budget natin. So, yun lang. Thank you very much. Please share and follow my vlogs and God bless everyone. Alright.